Hello guys, good morning!
Hello, good morning.
Good afternoon.
Hi, good evening!
Hello. Welcome to the Long Table Diaries. Ang tunay na kaibigan nagsisave ng upuan. I'm Celine. And this is
And I'm Queen.
I'm Mutya.
Hi. And I'm May. Ano, anong topic natin for this episode?
Thousand <clears throat>
First impressions.
First impressions sa isa't isa tsaka first impression sa long table.
Okey.
So, I'll start. 'Di ba nag-meet tayong lahat sa sa oo, yeah, sa isang bangko sa
Ako si Ayan.
Makati?
Makati.
Sa Ayala na sobrang matipid.
<laughs>
Hmm.
Well, at least standing pa siya hanggang ngayon.
Sabi mo mag mag Ayun. So, ang unang ano tawag dito, ah, unang experience ko na makita ko yung long table, parang galing akong train parang isang buwan yata. Sa training sa ano, sa Manila. Yung sa isang branch. Tapos pagbalik namin sa sa head office. Sabi, "Saan tayo upo?" Ayun na daw. Yung marami na nakaupo sa mahabang table. Sa pagiging introvert introvert, 'di ba? Um Panic panic ang, ah, una kong naramdaman. Panic yung ano, sab Ah, paano ko uupo? Wala akong makitang upuan na na extra <laughs> 'di ba?
<chuckles> Kasi parang wala na that time.
Tapos tapos ang dami tapos tas ang dami-daming tao. Oo. So, nakakita naman ako na mga nakasama ko sa train. Yun na aking ano, impression sa long table.
Dun sa training mo, hindi kami kasama dun. Kalimutan na namin, eh, magkakaiba kasi tayo ng batch.
Hindi, kasi nauna ka nauna ako. Te.
Nauna ka ng one month? One month sa kanila?
Ah. Ah, hindi lang siguro baka more.
Oh.
Kasi yung batch namin madami kami nag-training.
So, yung pagdating mo ah, nung pagpasok mo, training agad?
Ah. Oo.
Pero hin yan yung ano, yan yung
Parang first day natin talaga training.
Oh, classroom classroom training, yes.
Ah, class.
Tas parang ang haba-haba, pero may pagkain, masarap yung pagkain.
Parang hindi naman
Oh, sabi mo matipid pero masarap ang pagkain.
Oo nga.
Nung training, nung training.
<laughs>
Oh, sige.
At least may pa-welcome, 'di ba?
Mm.
Oh, ikaw naman be.
Ako, first impression, long table. Kasi nung time na dumating ako, ako naman yung mag-isa lang dumating, wala akong ka-batch.
Ah, so diretso ka hindi ka na hindi ka na nag-training?
Naka-fieldwork Nag-training ako pero an inantay ko pa yung batch kasi nauna ako sa kanila ng one month or two month before nag-start yung training. So, <chuckles> inantay ko pa yung batch na madami. So, nung dumating
Special ka,
Mm.
ako naka naka <chuckles> naka-fieldwork sila.
ah. <chuckles>
So, dun sa long table, walang masyadong tao. Pero kasi nga ako bilang galing sa isa pang work, so alam ko na meron ng mas may specified 'di ba 'no, workplace ka 'di ba 'pag sa dati mong work.
Oo.
So, nung dumating ako sa long table, alam mo yun, naghanap ako ng cubicle ganyan, tapos pinaupo na ako dun sa long table sabi ko
Ah, bibigyan ba ako ng cubicle dun sa yung mataas yung ano, yung partition?
<unintelligible> Akala ko dun akala ko dun ako pupwesto. Tapos pinaupo ako dun sa long table sabi ko tapos itinabi ako kay Queen.
<laughs>
Tapos siya yung unang kumausap sa'kin nun sabi ko, "Ah, okey naman pala dito." Pero hindi ko alam na yung long table pala na yun, eh, mapupuno yun ng maraming tao.
Ah.
Tapos kasi akala ko tig-iigisa tayo ng upuan, eh, pero after nun nagdatingan na yung mga nasa fieldwork, sobrang dami pala natin dun sa long table.
<laughs>
Oo, at least ikaw yung unang kita mo dun sa long table hindi puno, ako puno.
Oo, hindi puno.
Puno. So, panic, panic, panic.
<chuckles>
Yeah.
Bilang isang introvert, eh, 'no.
Oo, nakaka-anxiety inducing.
Pero noong
Baliktad naman tayo 'no? Kasi ako bilang extrovert nam
Pero nung time na yun pero nung time na yun alam mo na na introvert ka? Ah, or eventually nalang nalaman mo na ganun pala ako, introvert.
Bata pa lang, nung bata pa lang ganun talaga. Oo.
Big.
Siguro hindi mo lang nale nale-labelan na pala yun.
Yung word na introvert, ah, tama, tama, oo.
<chuckles> Yeah, but the feeling ever since.
Oh. Oo.
Oo.
Ikaw queen makaka makaka-relate ka, 'di ba?
Pero parang
Of course. Although ako siguro, hindi gano'n ka-vivid yung kung sino yung una kong nakita or, ah kumbaga kung ano yung itsura ng long table. Siguro nga kasi dahil introvert, lalo na galing kang probinsya, pagpasok mo pa lang ng building sa Makati, actually paghahanap pa nga eh, 'di ba?
Naligaw ka ba?
Naligaw.
<chuckles>
Anyway, um, yung pagbaba pa lang doon sa, ah, yung sa transpo sa sa probinsya kasi basta ka lang papara, 'di ba?
Oo.
Doon may tamang babaan at saka may tamang sakayan.
<laughs>
Ah. So, gano'n. So, babalik tayo sa long table, baka ako yung may pinakamahabang, ah parang stay sa long table before ako mag first, ah, audit. Kasi ah, I remember
Hmm. Kaya pala unang-una kita nakita sabi ko
<laughs> Oo, una, pangalawa, lagi kasi ako nandoon. Tas I think baka umabot siguro ako ng more than two months.
Baka ikaw ang may-ari ng long table.
I think so.
<laughs>
Oo, pero alam niyo ang isa siguro dun sa haba ng period na hindi ako umaalis dun for an introvert, medyo nakatulong naman siya kasi alam mo yung from time to time, ah, na-witness ko siya ng, ah, biglang dadami yung tao.
Walang tao. Oo.
So, kanya-kanya 'yan, kanya-kanya. So, kapag gano'n, sige di okey ka lang kasi may kanya-kanya naman silang usapan, ganyan. Pero 'pag ayan medyo na-o-overwhelm ka lang 'pag sabay-sabay na silang lahat ini-interview ka na, 'yan.
Mhm, mm.
'Di may challenge na sa'yo. Tapos cycle 'yon kasi may time naman biglang, "Ay, lungkot naman wala naman akong kasama <chuckles> sa long table."
Walang tao. Oh.
'Di ba malungkot din? Tapos siguro eventually dahil medyo mahaba yung time ko dun, medyo mas nag, ah, naging familiar na yung ibang faces.
Mhm.
'Pag naka ganyan kasi kapag nakailang, ah, nakausap mo na yung iba me medyo nakakaramdam ka ng comfort.
Mas mara maraming nakakilala sa'yo.
<chuckles> Tama. Lagi kasi ako nandun.
<laughs>
Ah, siguro ang isang patunay na napakahaba ko dun, may isang officer. Ayan, kaya pala I'm wearing ano, ah, si Minnie ba 'to o si Mi
Mi me.
Minnie Mouse.
Nakita niya ako nakabuo ako ng drawing. <chuckles> Ng mukha ni Minnie Mouse. Sabi niya talaga. Pero yun yung point na naisip nila mukhang kailangan ko ng bigyan ng assignment itong batang 'to. <laughs> Masyado na siyang matagal dun.
Born na born na.
<laughs>
<chuckles> So yun yung medyo mahabang, ah, ano namin, ah, bonding moment namin ng, um, long table.
Table.
Mhm.
Oh, ikaw naman ye
So, sino ang pinakabunso sa'tin, si Bey?
Si Bey.
Iba, eh.
Oo, si Bey.
Behave, <unintelligible>
Ako, saan ako dun?
Sumunod ka s- sa'kin.
Ah, okey sumunod ako sa'yo. Ang <clears throat> ang first kong kita kasi sa long table nun, hindi pa ako naha-hire. Ah, parang meron kaming school project na kailangan mag-interview ng isang officer coming from, ah yes.
Nakita mo na yun tapos nag-apply ka pa din?
<chuckles> At first sight yun sa long table.
Yeah, in-inter Ah, so nag-interview ako dun tapos 'di yun yung ginamit kong parang research, ganyan.
Mm.
And then, yan nung ano nag-apply ako, yun ang first job ko. Ang alam ko yung na-interview ko naka-cubicle, 'di ba?
Mhm, mm.
Ah.
Di naman ko akalain na yung long table na yun ay yun pala magiging upuan ko eventually.
Mhm.
Oh, tapos nakita ko ang dami-daming tao, tapos parang ang happy-happy nila. Tapos sabi ko maganda yung environment, nakakatuwa parang profesh ah
Parang yung scene.
Parang pareho yung nakita natin, madaming tao sa'kin <unintelligible> <unintelligible>
Yeah. Pero magkaiba yung take niyo.
Yeah.
Oo, kasi kami kami ni kami ni Mutya yung ingay at saka yung chaos.
<laughs> Magkaiba yung feeling. <laughs>
So, parang fuel sa'min yun, eh, natutuwa
Tuwang-tuwa siya <unintelligible>
Yeah.
kami, e-excite kami dun sa mga gano'ng mga ano, eh.
It's Tumataas yung energy.
Parang it's fun here.
Yes.
Mm.
'Di siyempre kasi 'pag bata ka ta's kunwari papasok ka sa isang opisina na puro medyo sobrang ang layo ng edad sa'yo, may parang mag-e-enjoy pa ako dito. So, nung nakita ko yun parang ang saya. Tapos siyempre the fact na ang ganda ng building ng ating beloved bank ay nakakatuwa kasi may elevator.
Ah? Pa pare pareho pareho ba tayo na building?
Oo kaya, ang taas-taas ng ceiling, tapos may elevator. Ano yung tawag dun sa kabila, yung puro officer lang, yung mga high officer?
Executive.
Executive, 'di ba?
Executive. Oo.
Totoo kasi, ah, sa akin nagagandahan ako kasi ang structure ni beloved bank natin, yung yung ano niya mismo, yung structure niya is parang pang pang museum ang dating. I love arts, you know.
<chuckles>
So yun, nag nagagandahan ako sa sa structure niya mismo. Tapos yun dun sa elevator 'di ba parang, um, na-amaze ka na dito kayo tapos merong is parang special elevator. So, parang siyempre nasa isip mo someday sasakay din ako diyan, parang gano'n. Tapos nung pumasok na sa floor natin, 'di ba makikita natin si sila kasi parang ano, parang very welcoming sila 'di ba? So, parang yung long table, yung unang dating sa
Except kay ano, except sa nakakatakot na <chuckles>
Oo, siya yung may pinaka-istriktang ano dun aura.
Ah.
Ah, oo.
Hmm.
Hmm.
Basta isa pa sa tanda ko sa long table, yung I don't know kung yun yung first day ko during ilang araw ng ng ano ko dun, yung wala ng upuan.
Mahirap sumabay.
So, kailangan mo maki-share sa isang chair. So, nagiging close kayo, kailangan niyong mag-usap.
O kaya may upuan ka ta's biglang nawala, tumayo ka. Sabi ko, "Dapat pala hindi ka nag-C-C R."
<chuckles>
Pero after a while naman enjoy enjoy na nga. Alam mo yun, parang tayo nag-aagawan na parang ano yun, Trip to Jerusalem.
Trip to Jerusalem, oo.
<chuckles>
Tapos alam ko na kung sino yung nangunguha ng upuan. Hindi, kasi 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 oo, as in talaga.
Kahit na lagyan mo ng bagya yung ano mo upuan, kukunin pa rin.
Sabi ko, "Ano ba naman 'yan." Ibabalik naman sana.
Eh, wala ng balikan, tumayo ka na daw, eh.
<unintelligible>
<chuckles>
Mm, ganun talaga yun.
At take note, hindi mo rin mahahanap kung nasaan kasi ilalayo nila 'di ba? So, hindi mo na makikita yung upuan, nag-disappear na lang.
Eh, kasi nga oo, eh, kasi nga kapag malapit lang kitang-kita nung may naunang
Actually oo.
Hmm.
Oo.
hindi ko masabing naging may-ari 'no kasi <laughs> wala talagang
<laughs> Oo.
Wala, walang may-ari.
walang possession sa ano ng upuan. So, yung unang nakagamit.
Oo.
Ah, ang nagtanggol yata sa'kin minsan, kasi parang yun nga, 'pag tumayo ako ta's nawala ako yung mga Kapampangan sabi ko, "Talaga dito, Kapampangan tayo."
Na sa gano'ng pagkakataon ang ma- ang naging magandang outcome doon sa trip to Jerusalem sa long table, may na-win na friend, 'di
Ah.
Oo.
ba?
Yeah.
Mhm.
Kasi kay
Ayun nga, yung pagtatanggol ka na, "Ay kinuha ni ano, halika."
O kaya sa
Kunin natin, kasi tumayo
So, hindi pala pagbabawalan, it's more on sa timingan lang ulit kung kailan pwedeng ma-regain yung kinuha sa'yo.
<chuckles>
'Di kasi sabi ko, "Ayan meron na akong ano, um, anong tawag dito, meron kang witness."
Actually, marami kang oo, marami kang matututuhan dun.
Kaya talagang ano 'no?
Tsaka sa buhay, ah, dun sa point na yun tinuturuan ka para maging matibay. 'Di ba?
Oo nga
Yes.
Tsaka
Yes.
naman, oh, 'di ba, oh.
ano, tactics, strategy, 'di ba?
Oo. Yeah.
Oo, ganun talaga yung parang <unintelligible>
<laughs> Kasama yan sa training.